Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng M D T V channel. Tungkol ito sa pahayag ni Congressman Toby Tiangco doon sa aligasyon na peke daw ang perma sa ng notary public sa kanyang sworn affidavit sa Senado. Okay, isa ito si Congressman Toby Tiangco na very credible na kongresista sa pananaw ko, I don't know sa inyo. Pag nagsalita ito from the heart, talagang sincero siya. Sayang, hindi siya naging Speaker of the House. Pag siya ang Speaker of the House, wala na tayong problema sana eh. Yan lang, sige lang. Oh, ito, sabi niya. Kanina, ito yung kanyang pahayag. Kanina habang nagbrabrowse ako sa Facebook, nakita ko yung news na hindi daw sumipot si Orly Guteza sa D O J kanina upang formal na ibigay doon sa D O J ang kanyang affidavit. I was shocked. Kasi kahapon, makikita mo kung paano siya magsalita. Eh, talagang buo ang loob. Yes, ako rin. Talagang marine, marine officer na talagang haharapin kahit sino. Yun ang nakita ko sa kanyang uh, pag-testify. O, buo ang loob. Alam mo kasi, ang taong nagsisinungaling, eh, sasagot yan sa lahat ng tanong. Kita naman kahapon, lahat ng tanong sa kanya is straight ang sagot niya. Wala kang marinig na I invoke my right. Tapos ngayon, biglang ayaw na lumantad. Tapos, sabi din sa Senado, iimbestigahan siya. Dahil peke daw ang notaryo. Pineke daw. Daw ha. For me ha, <laughs> papaano mo mapipeke ang notaryo ng ganon kadali? Di ba kasi makikita mo sa papel na pinasa niya, nandun ang doc, doc number, document number, license number, series number, tapos may dry seal pa. Okay? Ano yon? Pumasok siya doon sa law office para nakawin? O napaka-imposible naman ata yon. Ano yon? Peke ang perma? Tapos yung dry seal at yung serial number at book number? <laughs> Totoo. Paano yun nangyari? Wala na, ninakaw niya. Paano niya makuha yung mga number na yun?
Kaya dapat dyan, ito na, ipasubpoena. Ganon din ang sabi ni Senator Marcoleta, ipapasubpoena yan. Hmm. Dapat dyan, ipasubpoena yung ledger ng office doon, makikita kung totoo yung serial number, book number at license number, pati yung dry seal na nakatatak sa papel na yon. <laughs> Ngayon, kung tugma ang mga yon sa hawak ni Orly, it means galing talaga sa kanila yung dokumentong yon. Ha. Napaka-imposible kasing isipin na nanakawin ni Orly sa office nila yung dry seal nila at itatatak sa hawak niya. Paano niya malaman yung license number, book number, series number, and et cetera? Yes! Simple uh, logic. <laughs> Kaya, anyway. <laughs> Oh, ito pa, sabi niya, alam na, alam naman nating lahat na kadalasan sa mga law office, pag wala doon yung attorney, ang mismong pumipirma is yung staff niya with the permission ng mismong lawyer. Normal na yan sa bansa natin. Sa, hindi ko na mabilang ang pagkuha ko ng ganito, sworn affidavit. Bibihira yung makaharap ko mismo yung abogado. <laughs> Bibihira. Halos lahat sekretarya lang. <coughs> Ito pa. May naririnig ako kanina sa mga kaibigan ko. Hindi ko na papangalanan kung sino. Yun daw, C C T V video ng office is sira. Yung law office ba? Yung notarial office. Kasi kung gumagana yung C C T V, eh, makikita mo, pumasok si pumasok si Master Sergeant Guteza. Oh, sira. Sira. Tapos yung C C T V naman daw doon sa harap ng office, which is isang kilalang store, hindi ko na rin papangalanan, sira din daw yon. <laughs> Sabay na sira ang mga C C T V. Sana makikita kung talagang nagpunta sa office nila si Orly o hindi. Kaso wala daw video. <laughs> Napakagaling naman ng pangyayari na parehong sira ang video, lalo na doon sa kilalang store. Ano kaya itong kilalang store? Alam niyo naman, yung mga convenience store, no, malalaki, twenty-four seven ang operasyon, may C C T V yan. Eh, sira daw eh. <laughs> Sira. <laughs> Oh, Q S Store na nasa harap ng law office na yon. Sa, oh, so, sabi niya, taong bayan na siguro ang huhusga dyan kung maniwala sila o hindi. Congressman Toby Tiangco. Okay, tama. Nandito na tayo sa Court of Public Opinion. Hindi nyo pwedeng maloko ang taong bayan ngayon dahil sa social media. Yan mo, kuro-kuro. Oh, nag, nag-scroll lang ako, na, nabasa ko yan. Isinare ko sa inyo. Very logical yung sinasabi ni, ano, imposibleng makakuha si <coughs> Sergeant Guteza yung mga document number, series number, license number, dry seal, imposible. So, analysis ko, opinion ko, pumasok siya talaga sa law office na yun. Tapos, hindi nga yung abogada ang pumirma, staff lang. <laughs> Eh, ngayon, ipapasubpoena ang ledger, yung ano, warning ni Senator Marcoleta, madidisbar ka iha, <laughs> sabi niya sa abogada. Kaya, huwag niyo nang palakihin. Eh, kanya-kanyang style. Tapos, paimbestigahan ko, no. Sige. Uh, wala akong takot na imbestigahan nila yung background check ni Master Sergeant Guteza dahil talagang yung motibo niya na nagsalita is out of his love for his country. Alam mo kasi ganyan, sundalo. Binuhis mo yung buhay mo, pagsilbihan ang inang bayan, tapos nakikita mo nga niloloko lang, ay talagang magsasalita. Ako, kung ako nasa kalagayan niya, magsasalita ako. Come what may. So, imbestigahan niyo ako, nagsalita ko, sige, go ahead. At ngayon, nasa magandang kalagayan na po si Master Sergeant Guteza, binabantayan siya <laughs> ng kapwa niya Marino. Huwag niyong, huwag kayong magkamali, labanan ng mga Marines. They are the best, the fighting guest soldiers in the armed forces of the Philippines. Mabuhay ang Marines! Wa! Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon naa ako diri sa area ni Dato Makalandang kay mag-spray sila kay human og abono. So mao ni ang una nga kape ni Dato Makalandang. So mag-spray na gid sila kay human na og abono.
So naa na gyud siya mga sanga ang kape. So kani nga kape nagduha ni siya ka bulan. So mo inani ang iyang kuan nga nanay mga sanga. So kini nga seedling tag twenty-five ang isa og twenty-nine ka pamilya ang nakatanom na og nikabat ni og fourteen thousand five hundred ka seedling ang nakatanom na. So iyahan ni ni Dato Makalandang. So nindot gyud kaayo kay daghan na kaayo iyang sanga. Oh. So duha pa ni siya ka bulan nga kape. So mubo siya apan daghan kay sanga oh. So nindot gyud kaayo. So salamat kay sa Ginoo nga uh, nakaatiman mi aning kape kay nindot gyud ay kaayo kung maatiman tag kape kay naa tay kasuporta sa mga anak puhon. So yan ni Dato Makalandang ang among giatiman. So salamat kay sa Ginoo ug sa nagattan-aw sa video.